Ang nagdaan na El Niño ay nagdulot ng malaking pinsala sa kabuhayan ng ating mga kababayan dito sa inyong lugar. Ayon sa aming mga datos, higit dalawampu't tatlong milyong piso na pananim ang napinsala dito sa Region eight na ikinalugi ng higit limang daang five hundred magsasaka. Ah, hindi sa Region eight to. Ito is for the Leyte provinces, Biliran, Southern Leyte at saka Leyte. Kaya naman sa okasyong ito, minabuti ng inyong pamahalaan na bibisita sa inyo upang magbigay ng suporta na makabangon, kay, nakabangon kayo muli sa inyong, para sa inyong kabuhayan. Mula po sa tanggapan ng Pangulo, kami po ay magpapakaloob, magbibigay ng uh, tigsasampung libong piso tulong sa bawat magsasaka. Ito po ay bukod pa doon sa mga ibang programa na ibinibigay. Yung programa ng Department of Agriculture, meron silang ibinibigay na assistance. Yung D S W D, may binibigay ang assistance. Pati D I L G, ay uh, meron din, uh, meron din sa sariling programa. Kasama rin ang DOLE, ang D T I, uh, para naman, eh, lahat nga, kagaya ng aking sinasabi, ay lahat ng makakatulong na department ay isinasama namin sa programa. Ngunit, nung tinitignan namin, at eh, tinitignan ko ang sitwasyon ng ating mga magsasaka, ay sinabi ko, mabuti na meron tayong maibigay. Ngunit, siguro, kung makahanap pa tayo ng pondo, eto, eh, magdagdagan pa natin para mas maganda, mas malaki ang mag, mag, magbigay natin na tulong. Kaya po, galing po ito sa Office of the President na titig, tig, tig, uh, tig sasampung libo na tulong para sa mga isda at sa, sa kanilang pam, at magsasaka mula sa Leyte, Southern Leyte at Biliran. Ang suma total po, may higit apat na pung milyong piso ang aming iiwan sa inyong mga lokal na pamahalaan na siyang mamumuno sa pamamahagi ng mga tulong na ito.